Hello guys, good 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 afternoon na dahil hapon na. Ito yung talong. Di naman siya gaano lumalaki. So ayun. Hindi ko alam, hindi marami yung aking cucumber this year. Parang ayan na. Hindi siya ga, meron nga, pero hindi man naman siya katulad nung ano. Ay, meron pala dito malaki. So ayan, seedlings, baka seedlings ko na rin to, malaki. So hindi ko naman nakita. So ayan yung mga kamatis. At may mga hinog din. Eh, hindi ko muna yan kukunin. So meron dito. Ayan. So may zucchini dyan na malaki. So meron pa doon. Isa, dalawa, tatlo. Marami, apat. So sana maging bunga yan. Ay, kasi maraming bunga din na nahuhulog. So ito, yung malaki na. Ay, seedlings ko. So meron pa namang maraming maliliit. So sana uh, huwag kainin ng ano, salot. So ayan. Hmm, marami ding, hindi gaano marami yung kamatis ko ngayon. So ayan, may maliliit din ako. Meron ding malalaki. Ayan, maraming may mga hinog-hinog. Doon din sa ilalim meron. Kaya hindi ko muna kinuha kasi marami kaming kamatis doon sa loob. Hindi namin maubos kainin. So tingnan ko muna mamaya sa garden din kasi uh, wala, hindi hindi gaano yung madami yung cucumber ko ngayon. Oh. Ayan. Nag-umpisa nang namatay. O ayan oh. Wala. Wala, may bulaklak na pero hindi maraming, hindi madami yung uh, ano ko ngayon. Hindi siya marami. So ayan. Hindi karamihan, hindi kagaya nung last year na super dami. So nakadalawang timba ako. So ayan, ayan. Oh. Eh, nilakihan ko yung Aking garden ng strawberry. So, pang next year. So, mangulimlim na naman. Ayan o. Oh. Tinanim ko bago. Ayan. Hanggang doon. So, ayan. Kasi ito, uh, sa taniman ko rin pala. Ayan o. Oh, mahaba din. Pinaghirapan ko. Kasi dito sa kabila, uh, ilipat ko yung strawberry.